Aba, nagkamali ako. Hindi ko na-record yung pinag-uusapan ng haba-haba na nang nasabi ko. Ano ba yan? Di ba, doon sa mga nagla-live, bonus na lang ito. Ay, naku, magandang umaga po sa ating lahat. Nagkamali ako, hindi ko na-record. Kaya, pasensya na po. Inuulit ko uli yung sasabihin ko. Kaya doon sa mga nanonood ng live sa Facebook, uulitin ko lang yung sasabihin ko. <laughs> Bonus na yan kasi mga friends ko lang makakapanood nito. Muli, ito po si Professor Tonton Contreras, isa na edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at mamaya doon sa YouTube. Ngayon naman nakakapanood lang sa akin sa FB Live ay mga friends ko. Kasi yung mamaya, saka ko na lang ito masishare uli ng public. Tingnan ko nga kung pwede ko na ma-edit. Oh, ayun, your friends pa rin eh. Kasi parang hindi talaga pwede. Kaya nagkakaroon na. Anyway, <laughs> ay, ano ba yan? Anyway, balik na lang tayo uli doon sa pinag-uusapan natin. Doon sa mga nanonood nito sa YouTube. Kanina pa ako dakdak ng dakdak, hindi ko pa pala nare-record. Kaya anyway, wala namang epekto sa inyo kasi sa inyo, mapapanood nyo from this point. So muli, ito po si Professor Tonton Contreras sa isa na may edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live na napapanood lang ng mga friends ko at sa YouTube. Yung nangyari po kahapon sa Senado, di ba, nakakatawa. Kasi finally, nanumpa na yung mga senador. Nag-oath na po sila. Nag-oath taking na. Pero bago nangyari yun, nagkaroon muna ng mainitang talakayan sapagkat si Senator Bato de la Rosa ay nag-privilege speech at nag-motion to dismiss. Diba? So buti na lang at naagapan yon at napakiusapan siya, nasabihan na hindi pa pwedeng pag-usapan ng impeachment kung hindi pa nakapapanumpa ang mga senador. Kaya nauna yung panunumpa. At nakita naman natin na si Senator Imee Marcos, si Senator Cynthia Villar, at saka si Senator Robin Padilla ay hindi talaga nagsuot ng kanilang mga robe. Bilang tanda na sila ay maaaring hindi sang-ayon sa proseso. Sinabi nga yun ni Senator Imee Marcos. But anyway, nung nakasuot na lahat, nakapanumpa na sila, inulit uli ni Senator Bato de la Rosa yung motion to dismiss. Ako, kung ako ang naandun, sinita ko na yun. Kasi pwede nang sabihin na bilang isang impeachment court judge, bilang isang senator judge, dapat cold neutrality, meron ka nun dapat. Dapat ikaw ay hindi, wala ka dapat kinakampihan. Hindi ka dapat kumakampi kahit kanino. Pero lumalabas parang nag-aabogado na, hindi lamang siya. Hindi lamang si Senator De La Rosa, si Senator Bong Go, si Senator Imee Marcos, di ba? Si Senator Robin Padilla, di ba? Puro na sila nag-aabogado kay Sara Duterte. Hindi na dapat ganun.
Ito naman kasi si Senator Pimentel sa si Senator Risa, binanggit lang nila, pero kung ako yun, nag-question ko na yan, Mr. President. Mr. Presiding Officer, bakit itong ating mga kasamahan ay para bang nag-aabogado na sa impeach sa isang kay Sara Duterte? Di ba? Parang hindi na, at saka hindi na, saan ka nakakita na ang nagmo-motion to dismiss ay judge? Hindi eh. Ang dapat nagmo-motion to dismiss yung defense panel. Si Sara Duterte dapat yun. Ay hindi eh. Talagang si Bato de la Rosa, of course, lagi niya sinasabi, hindi siya abogado. Ako hindi rin ako abogado. Kaya yun ang uso ngayon. Hindi ako abogado. Di ba? Ay nako. Di ba? But anyway, because of the motion to dismiss on the ground, kasi dalawa ang parang dominant ground. Eh. Una, wala nang oras. Hindi na dapat tumawid yan sa Senate, sa kabilang, hindi yan pwede tumawid sa 20th Congress. Pangalawa, mas importante doon, yung kini-question nila, yung one-year rule. Kasi di ba, before, meron pang tatlong impeachment complaint na final ang iba't ibang grupo. Pero itong impeachment complaint na ito, ito yung final mismo ng House of Representatives when 215 members signed. Okay? Okay. So, yun ang kini-question. So, si Senator Cayetano nagtumayo at nagbigay ng isang way out, isang compromise, na kung saan ang ginamit na word ay remand. I-remand sa House of Representatives para pagawa ng dalawang bagay. Una, na yung linawin ng House of Representatives kung paano nila hindi na-violate. Bakit hindi nila na, sabi niya hindi nila na-violate yung one-year rule. Pangalawa, kailangan may commitment na itutuloy nila yung impeachment complaint sa 20th Congress. Ang ginamit ng word remand, ang word kasi na remand, ibig sabihin ibinabalik, isinasauli. So merong kalituhan ngayon. Bagamat nilinaw na yung motion, hindi ibig sabihin dinidismiss yung kaso, na tiniterminate ang hearing. Hindi po. Malinaw na hindi tiniterminate. Pero kaya nagkakagulo kasi niremand mo eh, binaba mo uli sa House. Ibig sabihin wala sa kamay ng Senado ngayon yung complaint. So bakit ngayon nagsasamon sila? Ba't pinapasagot nila si Sara Duterte doon sa isang kaso na wala sa kamay nila, ibinalik nila sa House? Di ba? Ibinalik nila sa House yung complaint. Na ayon sa mga eksperto, walang ganyang procedure sa konstitusyon. Naiwasan sana natin ito kung hindi na lang nila ginamit yung word na remand. Yun lang naman pala, pinapaliwanag lang naman pala. Eh ano ba naman yung magagawa ng i-order ang Senate? Na isama doon sa order nila sa House na ipaliwanagin, magpaliwanag kayo kasi may question tungkol dito. Hindi naman kailangang ibalik eh. Ando na yung kaso sa inyo eh.
In a way, ayun na yun eh. Di ba? Kasi masasagot naman yun ng House of Representatives. Kasi sa totoo naman, kahit may tatlong complaint na final bago pa nag-act ang House, hindi naman ni-refer sa Justice Committee yon. So hindi yun na-initiate. Kasi ang initiation is not just the filing. The filing and taking action is what initiates. Nag-file, hindi naman inaksyonan, hindi naman na-refer sa House Committee on Justice. O di therefore walang initiation. Kaya madaling sagutin yun. Ngayon, ang point dito, baka naman talaga daw gustong i-delay. Ito naman ang point ko doon. Alam niyo, sa totoo lang, sa isang banda, baka nga nakaganda pa to eh. Kung hindi nga lang talaga ginamit ang word na remand at ginamit lang na we are seeking you, we are instructing you to reply to the certain questions that we have. Oh, eh di therefore sumulat lang naman sana yung Senate sa House at nagpaliwanag. Tapos ang laban. Hindi na kailangan pang remand-remand na nalalaman. Kasi in order na naman nila si Sara Duterte sumagot eh. Para bagang ako rin mismo, eh, ni-remand nyo, eh, bakit nyo in-orderan? Pero in anyway, ngayon ang nangyari, dahil hindi naman dinismiss, hindi naman nakuha ni Duterte, ni Sara, ni Bato de la Rosa yung gusto niya na ma-dismiss yung kaso. 'Di ba? Hindi naman nangyari yon. Pangalawa, nabigyan pa tuloy ngayon ng pagkakataon ng House na talagang i-preempt na at sabihin na ito ang aming argumento kung bakit hindi pwede kaming akusahan na nilabag namin ng saligang batas at yung one year rule. Pwede lang sabihin yun eh. Okay? Kasi sa totoo naman, yung mga nagsasabi na ito ay na-delay lalo ang ano niya, ng impeachment. Aba, ay talaga namang hindi naman agad-agad po yun magsisimula. Alam niyo kung bakit? O, di nag-convene ang Senado. In-order nila sa Sara Duterte na magbigay, sumigay ng sagot. 10 araw po yun. 10 days. At after that, may 5 days ang House of Representatives to reply. O di 15 days na yon. Ano ba ngayon, di ba? 11 plus 15, o di 26, 4 na araw na lang. Di ba? 4 na araw na lang ay 30 na. Oh. Tapos pag mag-convince sila, mauubos na naman ang araw oras nila kadidebate kung dapat i-dismiss yung kaso kasi syempre si Bato tao. Kung hindi nangyari itong anong ito, kung hindi nangyari itong labanan na to, na nagkaroon ng remand, hindi rin agad-agad makakapagsimula. Hindi ba?
Kasi akala siguro ng mga tao, once na nag-convene, simula na ang presentasyon ng ebidensya, hindi pa po. 10 araw ang ibibigay kay Sara Duterte para sumagot. O kunyari, June 11. Ano ba ngayon? June 12 ba ngayon? June 11 ngayon, kunyari ngayon, di ba? O dagdag mo 10 yun, di 21. Bibigyan mo na 5 araw ang House. Plus 5, di 26. Ilang araw na lang bago mag-30? Apat. So, kung nag-convene ng Senado, matatapos kaya ito? Hindi, sapagkat sine die adjournment na sa 30. Di ba? At malamang doon sa period na yun, baka si Bato de la Rosa ay mag-dismiss, mag-move pa to dismiss na naman. So, madidelay nang madidelay naman. So, talagang tatawid sa next Congress. Na ganun din naman na mangyayari dito. The fact na binigyan pa rin, despite the remand, yung nakakatawa, ni-remand pero pinasasagot. Despite the remand, he's now given 10 days to respond. Of course, Sara Duterte can very well question, eh, ni-remand yung pala, eh, bakit niyo ako pinapasagot? Di ba? Kasi wala man daw papalitan sa impeachment complaint eh, sa articles of impeachment. Yan ang sabi naman ng Senado. So, sagutin mo na yan ngayon. Importante. Ngayon, kung magmarakulyo si Sara Duterte, ayaw ko sagutin yan. Kasi hindi naman pinapaliwanag nyo naman pala, eh di madadagdagan ang madidelay. But what I'm saying is that, delayed naman talaga na yan eh. <laughs> Kasi hindi na nga forthwith yung pag-act. At tatawid at tatawid naman talaga yan sa 20th Congress. Ang kagandahan naman nito sa motion na ito to remand na na-approve ng 18 senador ay talagang nagkakaroon na ng ground to that there is an assurance that it will cross to the next Congress. Kasi nga, pinapalit, doon sa motion is that hinihingan din ng assurance ang bagong Congress na itutuloy nila yung impeachment complaint, hindi nila iatras. Eh, Diyos ko naman, doon sa 250 na pumirma niyan, more than ilang porsyento ba ang na-re-elect? Enough. Ang kailangan lang one-third eh. There, I don't see any problem. I think they're going to reaffirm. So, parang sa akin, hindi sana to nagkagulo kung hindi na ginamit ang word na remand. Na binigyan lang ng instruction ng House na magpaliwanag, magbigay ng additional information. Eh, di ko maintindihan eh, na hindi na nadala sa forthwith. Hindi na nadala sa forthwith, di ba? Hindi na nadala sa forthwith na parang legal term na hindi na kailangan pang parang hindi maintindihan ano ba yung interpretasyon niyan. Hindi kagyat ba agad-agad, sabi hindi daw, etc. Samantalang yun naman talaga meaning. Tapos ngayon, ano naman ng remand, kung titingnan mo, sinauli na hindi naman talaga ganun ang intensyon.
Hindi naman sinauli. Naghingi lang ng bagong paliwanag. Ay, nako. Anyway, sana ang mangyari dito ay sa halip na mainis tayo, ma-educate na lang tayo sa nangyayari. Pero ang talagang nakakaepika dito, yung behavior ni Senator De La Rosa, ni Senator Robin Padilla, si Senator Bong Go, pati si Senator Imee Marcos na para bagang, teka muna. Tapos, huwag naman, pwede bang pigilan niyo muna? Alam naman namin na pro Duterte kayo, pero pwede ba, huwag naman kayo masyado magpapahalata. Kasi cold neutrality, mga huwes na kayo ngayon eh. Hindi na lang kayo mga senador. Mahirap bang intindihin yun? Kahit naman siguro hindi kayo abogado, maintindihan nyo yan eh. Kasi sa mga pro Duterte ngayon, si Marcoleta lang ang papasok na lawyer. Pero yung, sino bang lawyer doon sa apat? Sa Imee Marcos, nag-aaral daw di umano ng law sa UP. Pero alam ko hindi man siya nakagraduate yata. Hindi man nakapag-bar. Di ba? Ang ano dito si Senator Tolentino eh, parang tanggap niya na na talagang mukha yatang tatawid eh. Kasi yung kanyang motion na ano na i-archive na yung motion niya na paikliin, magkaroon lang ng 19 days na trial, mukhang hindi naman obra sa nangyayari sa ngayon. So, anyway, ayan. Sana napagturo ko sa inyong kaisipan, na plus ko niya mga puso, at nakapagpabago ko inyong pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal, dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. Pasensya na po sa mga kanina na ulit yung sinabi ko kasi hindi ko pala nare-record pa. <laughs> At pasensya na po sa mga hindi ko friends, doon na lang kayo sa YouTube manood kasi ito ay bago ang technology ng Meta na kapag live ay mukhang ang nakakapanood lang sa live ko ay mga friends ko at hindi ang public. So, pero pag replay nung live ko, nakakapanood na ang public. Napapalitan ko na ang setting. Hindi ko maintindihan kung bakit ganun. Paano ba nangyayari yun? Pero kapag sa YouTube kayo pumunta, hindi ko kailangan friends. Pwede kayo manood doon. Siya! Sabi sa kanyang UP, sana nakapagsilbi ako sa bayan. Dahil sabi, serve the people. Yung sa likod ko, kung nga pala, yan pala ay nagtatong, yan po yung pugon. Pugon talaga yan. Ay nagtatong, pugon ba yan? Opo, yan po ay landmark sa UPLB doon sa aming opisina sa School of Environmental Science and Management. Okay po, kitang-kita na lang tayo sa Biyernes sa isa na may edisyon ng Usapang Politika. Ingat po tayo lagi. June 12 bukas, araw ng kalayaan. Wala pong pasok.
Okay? Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Ingat po tayo lagi. Bye for now.